Cavite naman tayo ngayon, guys. Punta tayo ngayon ng Cavite, biyahe tayo. So madilim pa. Oras natin ay alas 4 pa ng umaga. So tara, samahan niyo ako sa aking biyahe. Magbiyahe tayo papuntang Cavite. Sa Noveleta, malayo-layo pa yung biyahe natin. Hello, shout out sa lahat ng mga viewers, guys. So maiba naman ang ating biyahe ngayon.
So guys, mga kabayan, tayo naman at biyahe na naman tayo, mga kabayan. Sa Cavite naman tayo magpunta. Tara na. So, Cavite tayo ngayon, guys, sa biyahe natin. Umalis tayo ng maaga. Alas 4. Thank you po sa lahat ng ating mga viewers. Mega love shout out. Mega love shout out sa tatlong Treehouse. Mega love shout out sa seven people. Thank you so much, guys. Good morning. Mega love shout out sa seven people in the house. Thank you. Thank you for the support, guys. Thank you. Thank you for the watching. And now I'm going to Cavite, guys, in Noveleta. It's very so far in the area. This is my Thursday schedule in the Cavite. Thank you so much. Three people in the house. Maraming salamat po. Thank you for the like and support. Thank you for the subscribe my YouTube channel, guys. Thank you, guys, and good morning. Mega love shout out. Pero sa expressway tayo dadaan, guys. Expressway, guys. Exit tayo ng Mamplasan. Thank you. Thank you. Hello po. Hello, Luida Cabido. Thank you so much. And good morning. Thank you for the support. Thank you for the like and subscribe my YouTube channel. Good morning. Cabido, thank you so much. Thank you, guys. Lupita, thank you so much and good morning. Now, going to Cavite, guys. Thank you sa lahat po ng ating mga viewers. Maraming salamat. Daghang salamat sa mga Bisaya. Maayong buntag kaninyong tanan sa mga Bisaya. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga viewers. Thank you to all viewers. Thank you so much, guys. This is my schedule every day. Sa Laguna po, sa Biñan. So, ang biyahe po natin ay Cavite ngayon.
Thank you, thank you. Good morning, guys. Dila Edna De Los Reyes, thank you so much. Thank you for the like and subscribe, guys. Thank you for the support my YouTube channel. Maraming salamat. Punta tayo ng Noveleta, guys, sa Cavite. Noveleta, Cavite. So bubiyahe tayo, malayo-layo pa yung ating biyahe. Alas 4 pala ng umaga, bumiyahe na tayo. Gumising tayo ng alas 3:30, guys. So maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you, guys. Thank you for the support my YouTube channel. Thank you, thank you so much. Maraming salamat at magandang umaga. So dito tayo sa papuntang Mamplasan. So malayo-layo pa yung biyahe natin kasi nandito pa lang tayo sa Biñan. Dito, pag wala kang sticker dito, hindi ka makapasok. Kasi kailangan dito may sticker. Guys, vertic tayo kasi malayo pa yung biyahe natin. So, maraming salamat sa ating mga viewers dyan. So, madilim dito, hindi masyadong malakas ang ilaw. Kaya kailangan mo mag-hi dito pag wala kang kasalubong. Kasi minsan dito may mga nagbabike. Karamihan dito, marami nagbabike dito. Kaya kailangan ingat-ingat dito sa biyahe.
Yun ang basura yata nalaglag. Namo-overtake sa kanan yung ano, nagmomotor. Hindi mo mapansin yun, delikado. Thank you po sa lahat ng mga viewers, sa One People in the house. Thank you so much guys. Exit tayo ng expressway guys. Ang daan natin expressway. MCX, Molino, Daanghari, Daanghari muna tapos bago Molino. Tapos pa-district tayo Imus guys. Yan. Tapos sa may Kalayaan tayo ng Imus dadaan. Kasi yun lang ang way natin na medyo mas shortcut doon sa Noveleta. Yun kasi ang shortcut doon guys sa Noveleta. So nasa expressway na tayo guys, eh. Papasok na tayo. Ayan. Maraming salamat sa mga viewers ko. So magandang umaga po. Thank you po sa thumbs up. So nasa expressway na tayo. Maraming salamat po sa inyo guys. And good morning. Thank you for subscribe my YouTube channel guys. Maraming salamat po. So hindi po ako makabigay ng ano ngayon guys kasi nasa expressway tayo ng jacket.
So, thank you po. Thank you sa pagtamsak. Maraming salamat. So, papunta pa tayo ng Cavite, malayo-layo pa. Yes, nasa trabaho po tayo. Nagtatrabaho po tayo ngayon. So, bukas wala tayong pasok kasi wala tayong yan talaga ang ano dito kasi bawas kami ng isang araw. So, kaya wala akong pasok bukas. Kasi iba naman naka-schedule bukas. Thank you guys. Thank you for the like. So sad my work here in the Philippines guys because minus 1D. Kaya po guys, eh, madaling araw tayo. Maraming salamat po sa mga viewers ko.